Pumunta ka ng
Diba?
Hello, Jella.
Tuguegarao 48.
We're here na.
Parang nandiyan yung apoy, yung isipin mo yung nag-lechon, tapos nakaganyan yung
Kompleto niya nga alis. Sa Singapore.
Hindi na ka or what?
Bisa nasa ko paingon. <laughs>
Huh?
Dili na siya.
Ano?
Ano? Saan?
Snooze in.
Snooze
Terminal 4.
In.
Hi guys! So we're preparing po kami.
Ayan, mayroon na po sila mga ano.
Oh, ayan oh.
Hello! Andito na kami!
Snooze in.
Hello, Kuya Will!
Tapos, ano gagawin doon?
O yung asan yung passport mo?
Andun din doon.
Ay,
Ah,
<laughs> Sa Terminal 4 sila.
in English, leisure.
Spending a leisure time.
Leisure. Ano sino naman
Sure po dahil.
Leisure.
leisure? Travel, vlogging, ganyan. Tapos kailan ang uwi?
Ito, interview na sila Balayra.
21.
immigration ba to?
Hindi kasi para siya, kasi
Ano yan, oh, di ba?
22 ng
first time siya.
Bakit ang dami ng papel na yan?
madaling araw.
Patingin nga.
Asi baka alam mo na paano, no?
Ito yung ticket. Pag tinanong ka kung nasan yung
Hmm.
Saan ang destination?
ticket mo ng pag-uwi, ito.
Saan ang last destination?
Resibo man siya.
22 ang uwi natin.
Ha? Kailan uwi nyo sa 21?
Di ba 22?
22 na madaling araw. Ano may dire 22?
Hindi kasi si Baka ang galing na sa Japan. So, ano
Ah, Sabado, nandito na kayo.
Ano yung ng hotel?
Ah, basta 22.
Snows Inn at Dixon Road.
Ilang araw kayo doon?
22 sa kadlawon mo larga na mami na naman dire mga udto or buntag
Anong gagawin?
Travel, explore, mag-vlog.
sa Pilipinas. Dali ra mga upat ra man
Wow.
Pagka,
kaadlaw.
Nag-vlog po ako.
ilan ang follower?
400, almost 300,000.
Balanta ka, sayang.
Ano ko, next kami na ni Gwen kauban.
Sumasahod naman ako nagkita.
Kami ni Gwen.
Ah, kuan.
Tapos minsan may mga ganun instances na nagtatanong sila.
Melmar, pwede. Kamo bating Argel.
Kami gani.
Papakita mo kung ano yung page
Itong mga wala na po'y wala pa kaadto ba.
Ano man siya, comment siya gapon.
Tapos after this, gagawin na natin i-travel.
Sige lang yung basta sabay lang mo ni Gwen.
Yung travel pass. Basta kailangan familiar ka dyan. Anong oras ang flight pa uwi?
Ano?
Ano? Saan?
Snooze in.
Snooze
Terminal 4.
Hi guys! So we're preparing po kami.
Ayan, mayroon na po sila mga ano.
Oh, ayan oh.
Hello! Andito na kami!
Snooze in.
Hello, Kuya Will!
Tapos, ano gagawin doon?
O yung asan yung passport mo?
Andun din doon.
Ay,
Ah,
<laughs> Sa Terminal 4 sila.
in English, leisure.
Hmm.
Spending a leisure time.
Leisure. Ano sino naman
Sure po dahil.
Leisure.
leisure? Travel, vlogging, ganyan. Tapos kailan ang uwi?
Ito, interview na sila Balayra.
21.
immigration ba to?
Hindi kasi para siya, kasi
Ano yan, oh, di ba?
22 ng
first time siya.
Bakit ang dami ng papel na yan?
madaling araw.
Patingin nga.
Asi baka alam mo na paano, no?
Ito yung ticket. Pag tinanong ka kung nasan yung
Hmm.
Saan ang destination?
ticket mo ng pag-uwi,
Singapore.
Saan ang last destination?
ito.
Resibo man siya.
22 ang uwi natin.
Ha? Kailan uwi nyo sa 21?
Di ba 22?
22 na madaling araw. Ano may dire 22?
Hindi kasi si Baka ang galing na sa Japan. So, ano
Ah, Sabado, nandito na kayo.
Ano yung ng hotel?
Ah, basta 22.
Snows Inn at Dixon Road.
Ilang araw kayo doon?
22 sa kadlawon mo larga na mami na naman dire mga udto or buntag
Anong gagawin?
Travel, explore, mag-vlog.
sa Pilipinas. Dali ra mga upat ra man
Wow.
Pagka,
kaadlaw.
Nag-vlog po ako.
ilan ang follower?
Uban unta ka.
Almost 300,000.
Sayang.
Ano ko next kami na ni Gwen kauban.
Sumasahod naman ako
Kami ni Gwen.
Ah, kuan.
Tapos minsan may mga ganun instances na nagtatanong sila.
Melmar, pwede. Kamo bating Argel.
Kami gani.
Papakita mo kung ano yung page.
Itong mga wala na po'y wala pa kaadto ba.
Ano man siya, comment siya gapon.
Tapos after this, gagawin na natin e-travel.
Sige lang yung basta sabay lang mo ni Gwen.
Yung travel pass. Basta kailangan familiar ka dyan. Anong oras ang flight pa uwi? Pumunta ka ng
Diba?
Hello, Jella.
Tuguegarao 48.
We're here na.
Parang nandiyan yung apoy, yung isipin mo yung naglilechon, tapos nakaganyan yung
Kompleto niya nga alis. Singapore.
Dili na ka or mo ato.
Basta nasa ko paingon. <laughs>
Huh?
Dili na siya.
Po silang bakang para aalis na po sila papuntang Singapore. Ayan. At hindi katok ay, ayan po yung mga gamit nila o mga maleta. Mga maleta nila.
Papi! Papi! Ano na, pagbalik ko na lang kasi ano kasi mamaya yung flight namin eh.
Prepare na po sila ng mga maleta nila. Ayan.
Oo. Ano na sulod? Ano na sulod? No, manggod. Di mo na ipakman? Di na susiyon. Ayun.
Gold lagi ka. Aritis yung day gold. Okay.
Bawal na da?
Bawal man na.
Bawal na.
Bawal ko tinuod. Bawal ko tinuod. Tinuod, questionan ka.
Ganda, bawal girl.
Fake mo na agad. Sa alis na po sila, papunta na po sila ng airport at makapagpunta na sila ng Singapore. So, ayan. So, ayan po yung mga maleta nila, bit-bit na po nila. So, ayan. So, dito naman tayo sa labas.
Jella!
Hi, Jel.
Bye!
Jel, unsay mo ipapalit dai?
Diyan sa'yo mo pasalubong.
Ha?
Sa'yo mo pasalubong.
Nag-istorya namin ni Kit Berry.
Ay, lagi pag high five! High five! Ikaw eh.
<laughs> Nag-istorya nami. Nag-istorya nami, Day.
Ah, sige ha, ra.
Oo. Oo. Oo, naka-live ta. <laughs> Oo, naka-live na ta.
Day, alis na, day.
Ano nag-prepare niya?
Alis na, day. Saan na, day? Ah, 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 ah.
<laughs> Wala siya sa mood.
That meron ako. Pwede bang
Mga tagtagsa na ibang malita? Tagtagsa na ibang malita?
Ila. Video man niya na.
Ha? Paano?
Gang na sabi. Kang immigration ka.
So, immigration ka.
Go. Jela ang imong kuan.
Go.
Go.
Question. Ikaw question.
Ah.
Ah.
Question ako.
Ah.
So, kaya, so, ano yung purpose ito sa purpose of travel?
Purpose of travel. Ikaw man akong gipangutana.
Ako?
Purpose of travel.
Vlogging.
Huh? Vlog. Leisure.
<laughs> Oo.
Leisure.
Asa? Ikaw? Sa? Ikaw?
Leisure. Leisure.
Ha?
Spending a leisure time at Eco Park is spending our leisure time at Singapore.
Ha? Meron na.
Oh, di ba, Dai?
Uy! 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 Mas mabilin ni siya ba?
Sa pa Gina?
Mabilin siya, ki. Klaro kaayo.
Sana daw banda si Brenda.
Kay baga nga magud ni siya. Mm. Live na ba kang? Nag-live na kang? Nag-live na ka? Nag-live na ka? Palabas na po sila. Sasakay na po sila ng sasakyan. Ayan na po yung sasakyan nila. Ang 3 persons po. Kasabay na po yung mga maleta nila. So, ingat kayo guys. Ayan. Mm. Sila po yung unang sasakay. Sila po. Ay mga malalaki.
Bye, Oyo.
Bye! Ingat!
We love you. Alam mo yan. Ano, ano, ano,
<laughs> Oo.
ha?
Si Ate Brenda po.
Papunta pa lang.
Ito?
Mm.
Sila uwi na.
Oo.
Si Ate Brenda dito.
Papunta pa lang.
Di, kailan kayo uwi?
Next, matagal pa.
Wala daw, umalis daw. Umalis.
Ayan na sila guys. Umalis na po sila. Mm-hmm. Bye! Ayan.
Bye, Jella! Wala pero wala.
Kanina oh, 1 minute ago.
Wala eh.
Ato lipstick.
Mm-hmm.
Nadiya sa imong
Bye, Dai. Bye, Lyra.
Ako yung pato ko yun.
Ayan.
Pumasok daw yung pato.
Alis na sila.
Ay, kubo yung pato.
Wala pato.
Sabi niya
Ha? Imagine. First time po niya at pag uwi po namin ay mag-a-apply rin siya ng ano?
Just always be like
Japan! Parang hindi ka proud.
Proud, uy.
Lakasan mo. After ng Singapore, pupunta kami ng Japan.
Japan!
So ano masasabi?
Guys, oh, pauwi na po sila. May mga cardi pa dyan, di ba? May mga ano, <laughs> Ayan na sila guys, paalis na po sila.
Wala lagi mo jig.
Yung naiwan ko kani.
So ayan, paalis na po sila.
Sino naiwan sa... Sino naiwan sa driver?
At ay sinaiwait. Ayan, mag-ingat kayo mga beshi, mga BFF.
Yeah, thank you.
Bye!
Bye.
Ingat kayo. Ayan, sasakay na po sila ng ano.
Brian naman siya na raw.
Ayan.
Parang naging robot ang boses mo.
Ay, ba to?
Ayan.
Parang naging ano yung boses mo ko.
Sure ba?
Kaboses mo si Cassie.
Thank you pa.
Ingat kayo.
Bye-bye.
Ingat. Bye.
Girl lang ako.
Bye-bye guys!
Bye guys. Ingat.
Hindi nga eh. Tawag at...
So ayan na po sila guys. Paalis na po sila guys. So mag-ingat na lang po sila sa kanilang biyahe. Papunta ng Singapore na po sila. So good luck. Ayan guys. Paalis na po talaga sila guys. Ayan. Umalis na po talaga. Bye! By the way guys, gusto ko munang i-explain kung bakit hindi ako nakasama. By the way, wala pa po akong passport. At di ba sabi ko nga dati sa inyo, na deny ako sa passport ko. At syempre, hindi lang naman ako, pati rin si Gwen. Si Gwen rin ay umuwi ng probinsya kasi namatay yung mama niya. So, condolence sa'yo, Gwen. At syempre, hindi rin ako, pati rin si Scarlett, which is a BF friends din siya ng aming sponsor, na si Kit Berry. Ayan. Siya po yung dahilan na makapunta yung mga bakla doon. Siya po yung namasahe sa kanilang lahat para makatravel at makalipad sila doon. So, ayan. Hindi lang din po ako, pati si Scarlett. Dalawa po kami ni Scarlett ang hindi po nakasali sa kanilang gala or pagpunta ng Singapore. Ayan. So, dito muna ako guys sa bahay ni trip ni Wyatt. By the way, baka mga next day kukuha kami ulit ng papers at kumpletuhin na po namin doon para anuhin yung aming passport guys. Kaya see ya guys. Bye! I love ya!
Ano na sulod? Ano na sulod? Ano manggod? Di mo na ipakman? Di na susiyon.
Ayun.
Gold lagi ka. Aritis yung day gold. Okay.
Bawal na doon?
Bawal man na.
Bawal gani.
Bawal ko tinuod. Bawal ko tinuod. Tinuod, questionan ka.
Brenda, bawal girl.
Fake man na agod.